Hanap mo ba'y extra income? Subukan mo na ang maging isang tutor. Alamin ang diskarte sa Raket. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Estudyante ka rin ba na nais ng extra income? Gusto mo rin ba ng double income? Kung hilig mo magturo sa mga bata, ito na ang sagot sa'yo. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Upang mahasa sa pag-aaral ang estudyante, tutor ang kanilang hinahanap. Kaya maraming kapwa-estudyante o guro ang siyang tumatanggap ng offer sa pagiging tutor. Bakit hindi? Makakatulong ka na, kikita ka pa. Kailangan mo lang gamitin ang iyong isip upang maituro ang mga aralin at haba ng pasensya sa mga batang estudyante. Ang maaaring kitain dito ay isang daang piso hanggang dalawang daang piso kada oras. Kung ito'y iyong maiipon, malaki ang iyong kikitain na tiyak makakatulong sa income mo araw-araw. Kaya kung may extra time ka sa pagtututor, itry mo na. Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera.
Astig ka! Yan ang lahi mo! Astig sa sports! Di papatalo! Mga Pilipino, kasama ka! Panalo natin ang panalo yan!